Ayan guys, for today's video, uh, papakita ko naman sa inyo yung mga ginagamit namin na mga uh, fertilizer naman yan guys. Ayan o. Oh. Yara Vita Caltrac. Ayan pala, uh, yung ginagamit namin guys na pampakapit ng mga bulaklak. Ayan o, Yara uh, Vita Caltrac. Ayan guys, ayan naman yung mga direction niya sa likod. Uh, basahin nyo lang yan uh, bago nyo i-apply guys. Siguraduhin nyo yung mga nakasulat sa likod ay tama yung mga ginagawa nyo guys. Kasi uh, ginagamit namin yan kapag ka hindi umuulan. Kasi pagka ginamit nyo na umuulan yan guys, uh, masasayang lang yung pag-spray nyo dyan. Mayroon kayong mababasa dyan kung paano gamitin dyan sa likod guys. Yara Vita Caltrac. Ayan naman yung Borex. Insecticide naman yan guys ha. Yung Yara, fertilizer po yun. Ayan Borex na yan, ah, ginagamit namin yan pang spray sa mga shoot borer guys. At saka yung white flies. Ayan po, yung mga nakasulat dyan na uod. Ay, may picture dyan na mga uod. Yung mga uod po kasi, ah, itlog po yan ng mga Uh, white flies guys. Yan, pag napisa na yan, yan, nagiging uod yan. Ayan yung karamitan namin ginagamit guys, pang pesticide, insecticide. Yung borer guys, yung ano, yung kulay orange. Ah, maraming klaseng borer eh. Pero karamitan na dumadapo dun sa amin, yung kung tawagin nila dito, bao-bao, yung kulay orange. Ayan yung mga ginagamit namin. Ayan naman guys, malatayon. Uh, pwede rin yan. Uh, marami din yang uh, gamitin. Pwede rin yan kahit <laughs> saan guys. Pwede palay, pwede panggulay, uh, pwede sa pakwan. Ayan no. May mga nakasulat naman yan, yan dyan guys eh. Malatayon. Pinaghalo-halo namin yan guys. Pero depende sa isprayhan nyo guys ha. Pagka marami kaming pinaghalo-halo, yung takip na yan hindi namin pinupuno. Kalahati lang po yun guys. Kasi matapang po yan.
Ayan pa, Brudan. Ganun din yan guys, sa mga white flies na ginagamit namin yan, shoot borer. Lahat yan. Halo-halo lang po. Pinaghahalo-halo. Depende guys ha, sa sprayan nyo. Depende sa klase ng gulay na i-sprayan nyo. Meron kasing mga gulay na maselan na hindi kayang tumanggap ng masyadong matapang ng mga pesticide, insecticide guys. Kalamitan ginagamit namin dyan, yung borer at saka yung malatayon. Meron pa yung mga nauna naming, mauna, nauna na pinakita ko kahapon, yung video ko kahapon, yun pa. Ah, pinaghahalo-halo lang po namin yan guys. Brudan. Marami din yan, pwede rin yan sa palay guys. Ayan o, may mga instruction dyan kung paano nyo gamitin. Ayan ang Brudan. Ayan naman, susunod naman yan. Proclaim. Proclaim. Ayan guys oh. Proclaim insecticide, pesticide. Ganun din yan guys. Para din sa mga pesticide yan, insecticide. Ah, nagamit namin yan sa mga white flies or kaya borer. So, ayan guys, instruction niya sa likod. Babasahin nyo po yan bago nyo i-apply. Para naman hindi po masayang yung mga uh, hindi masayang yung pagod nyo guys sa pag-i-spray nyo. Dapat tama para effective po yung mga ini-spray nyo na uh, pang insecticide, pesticide guys. Ayan, Proclaim Opti. Ayan guys. Hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to guys. Ayan, ayan, pinapakita ko na dyan yung mga ginagamit namin. Ayan guys. Ito yung video natin nung kahapon, karugtong ito guys. Mga pinakita ko sa inyo mga insecticide kahapon. Ito yung mga karugtong. Ayan, yung Yarabita na yan, hindi po yan insecticide. Fertilizer po yan guys. Ah, para po yan sa mga bulaklak. Para kumapit ng husto yung mga bulaklak guys. Ayan, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to.